Kanina may nakita pa ako. Oh, tingnan nyo. Oh. Tingnan nyo, nakita ko sa wallet ni Mama. Ano? five pesos. five pesos. Malapit na ako one million, guys. Sino ba susubscribe dyan? Sige na, mag-subscribe na kayo. Sige na, mag-subscribe na. Para makaano kayo. Karoon na kayo ng ten K subscribers ninyo. Ayan yun, may mga car pa ako. Car, car. O, paano ba transform robot to? Ayan. Alayin ko muna yung camera. Tapos, tagalin ko na to. Ganyan yan lang. Guys, here you go, enjoy. Yan. So guys, meron tayong robot na. Tapos may ano pa tayo. May carpet tayo dito, Tamiya. Binili sa akin ito ni Ninong. Diba? Tapos, meron pa tayo dito. Tapos, meron pa dito. Wait lang. Ito. Meron pa tayo.
Kaya sabi ko, dalhin mo doon.
Wait lang. Saan ko dadalhin, ma? Doon.
Ano? Doon, ilagay mo dun sa Yorme.
Tagalog ko siya.
Saan ko lalagay ba? Sila nanay mo da? Nilagay ko na. Ito guys, yan. Noong birthday ko ba ng twenty twenty-four? Tingnan niyo binili sa akin ni mama. Ayan o. Mammoth. Diba? Ayan. Tapos meron pa dito yung walang sticker. Tapos meron pang ano, ito. Rhinoceros beetle. Tapos, tapos, ito. Oh. Kung na kayo mag-like and share and subscribe. Oh, mag-subscribe na kayo. Subscribe na kayo. Buong channel ah.
Tapos, meron pa ito. Ito pa. Ito. Sinira ni Zildjian, oh. Yan, oh. Yung parang naiilaw. Oh, malike and subscribe na kayo. Subscribe na kayo. Bye.